Kaya nga mahal na mahal
Welcome back again to my YouTube channel. For today's video guys, tayo magluluto ng ginataang gulay, kalabasa at dahon ng malunggay na may hipon.
Pero ang trabaho Huwag na huwag
Ayan ang ating mga ingredients: kalabasa, dahon ng malunggay, hipon, uh, sibuyas, bawang, luya at siling haba.
At lalo pumunta sa babae. Kaya siguro, nagawa ni Sasha na lokohin ako.
At syempre hindi mawawala ang gata ng nyog.
Pero ano bang plano mo ngayon?
Ayan, kulong-kulo na siya. Inilagay na natin ang luya, bawang, sibuyas.
Hindi ko alam. Gusto makipaghiwalay ni Sasha.
Yan, mekos-mekos lang natin yan.
Para hindi babae.
Ano yung mekos-mekos na yan? <laughs> Mix-mix lang yan muna.
Kahit niloko niya ako,
At ilalagay na natin ang kalabasa.
mahal ko pa rin siya.
Unahin natin lutuin yan dahil syempre siya ay matigas. Kaya dapat palambutin natin yan bago ilagay ang mga ibang sangkap ng ating simpleng gulay recipe. Ayan. Pagkatapos ng after ng mga siguro mga five minutes, kumukulo na ulit. Malambot na ang kalabasa, maglalagay tayo ng asin, pampalasa, at additional asin ulit kasi medyo matabang pa siya. Ayan, ilagay na natin ang hipon at saka siling haba.
You sweetly advised her huwag tingin ng tingin sa asawa ko.
Mekos-mekos ulit. Salamat nga pala guys sa mga sumu- sumusuporta sa aking channel kahit na bihira na ako makapag-YouTube. At ayan, inilagay na ang dahon ng malunggay.
Hawakan ka ng asawa ko.
Halo-haloin lang ulit natin.
Love Before Sunrise, weeknights ten fifty p m
Pakuluan lang natin yan ng siguro mga one minute kasi hindi naman pwedeng i-overcook ang dahon ng malunggay.
Invited to enjoy a majestic evening with us. We'll light up the night with incredible music and captivating performances
Thank you so much sa aking mga supporter dyan, ang aking mga kaibigan.
at the Newport
Lalo na ang Team Lalas Perez, Team Lala Perez Vlog. Thank you so much guys. Ayan, mix-mix lang, mekos-mekos.
You can run, but you can't hide.
Sarap nito guys, simple, simpleng ulam, simpleng recipe ng gulay.
Your tail. Tuesday, eight p m
Ayan, luto na siya.
T V. Sana no hair
Ang sarap na ng itsura. Pero masarap talaga yan guys.
Hair fall control.
Masustansya pa.
Pro vitamin strengthens hair from within.
Salamat!
It's not luck.